Ayan guys, so ito na yung ginawa po nating kiniing. Ayan, so gumawa po tayo, improvise lang po yung ginawa natin. Ayan. So nagpausok po tayo dito gamit ang bayabas. Ayan. So after 7 hours, 10:20 po natin ito sinalang. Ayan, so nakaubos tayo ng tatlong plastic na maliliit na supot ng uling, tapos bayabas na kahoy, panggatong. Ayan, so ganyan na po yung itsura niya guys ito. Grabe. Yan, kita nyo yan, no? O, diba? Yan, so 7 hours. Yan. Ganda niya, no? So ito, tinimplahan po natin ito guys, ha? Plain lang po yung nilagay natin na pagtimpla based doon sa ating mga pinanood. Kasi nga, ang alam naman natin kapag tag asin lang ang ilalagay mo. So ito, asin na ang nilagay natin and then may kunti tayong nilagay na sangkap. Ayan, so bali dalawang sangkap lang po yung nilagay natin dito. Ayan. Ayan, so ito iluluto natin. So ito hindi siya pwedeng apoy. Kailangan yung usok. Kasi yung usok na nanggagaling mula dito sa dahon ng bayabas o yung kahoy niya, mabango siya. Yun ang nagpapakiing. Yan. Diba? So 7 hours, ganito na po ang itsura niya. Diba? So ito, ginawa natin. First try lang po natin ito. Yan. First try lang po yung ginawa natin dito. Mukhang okay naman siya. Yan guys, oh. Oh, diba? Yan, tignan nyo yung ginawa natin, oh. <laughs> Silyasi na malalaki. Pinagpatong natin. Pero kanina, pag kinover kasi natin ito, namamatay yung usok. Kaya kahit lagyan po natin ng konting butas doon sa gilid, namamatay pa rin. So ang ginawa na natin ngayon ito, ganito na, open na siya. Kumbaga ganito siya guys. Ganyan yung itsura na niya. So ito improvise lang po to ha, kasi pansamantala, experiment lang po ito.
Yan, so experiment lang po yung ginawa natin. So, i-check natin ito if nakuha ba natin yung lasa ng kiniing na natitikman po natin. Okay? So, abang-abang lang po kayo. Ayan, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe, like and share po yung ating channel. Ayan, maraming maraming salamat. Thank you so much.